Shout out sa inyo dyan mga kaibigan. Dito pa rin tayo sa Anda. Pupunta tayo sa ano mga boss, sa asinan. Pagawa ng asin. Yun na nga mga idol, uh, andito tayo ngayon sa Anda. Uh, bibili kami ng asin dito mga idol kasi may mga paggawa ng asin dyan. Kaya tara mga idol, bili tayo ng asin. Nandun yung mga gawa ng asin mga boss oh. Kaya tara mga idol, puntahan natin. Ayan na nga mga boss, nandito na tayo sa ano, paggawa ng asin dito sa Anda mga idol. Pasukin natin.
Doon.
Oh, tundol. Yan sila kuya oh. Magandang tanghali po. San? Ah, yan si kuya.
Tanghali. Yan po. Kain po.
Sila yung mga ano, gumagawa ng asin dito mga boss.
Kain po.
Sige po. Dito ano, pwede bang tingnan?
Oo. Sige lang, mamasyal lang kayo dyan.
Pasukin natin mga boss. Tingnan natin yung ginagawa nilang asin dito. Ah, ito. Ito na siya mga idol oh. Ito yung mga ginagawang asin dito mga boss. Kumukulo-kulo pa. Hindi pa tayo dito sa kabila.
Ni i-promote si si Oo.
Ginagatungan pala no.
Hmm, gatong, may gatong dyan sa Jerome.
Oo.
Yan, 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 yan.
Andito.
May apoy yan.
Ay, inaapoyan pala ito mga boss oh. Ayan oh.
Oo.
Pucha. Inaapoyan pala oh. Apoyan natin.
Ayan. <laughs> Yan na pala.
Dito lang to mga boss sa Tondol, Anda. Tingnan mo naman yung mga ano nila, oh, panggatong nila. Tayo dito. Grabe, no? Talagang ano. Oo. Yan, dyan sila nag-ano. Tingnan mo yung usok nung sa ano, yung galing doon sa asin. <clears throat> Nay! Nay! Itong sinasalok niya, ito yung ginagawa niyong asin?
Apo.
Ah, ito daw yung ginagawa nilang asin mga boss. Oh.
Binubulaan din po namin yung pag ano.
Sasalukin nila tapos ilalagay dito sa ano. Ayan oh.
Ito po. Pag bumubula po, tinatanggal yung dumi.
Ah.
Ito na po yun, oh, para maging puro po siyang ganyan.
Oo. Ay, pala.
Pag malalaking kahoy, bubuksan po siya dyan, iniikot. Pero pag maliliit, dyan lang sa harapan.
Ah, ganun.
Ito po. Pag maliliit lang, sinusuot lang. Pero pag malalaki, bubuksan po namin yan.
Ah. Ah, bubuksan. Oh, kasi nga hindi kasya dun sa butas ano.
Ah, pag maliliit, paano na bubuksan malalaki?
Kaya nagtataka ako, sabi ko, may may malalaki silang panggatong na ano.
Ah,
Eh, maliit lang naman ng butas. Yung pala ano, tinatanggal.
bubuksan po siya. Buti nga po, nat natutunan na nilang gawa ng ganito eh. May mga nakaisip na ganyan.
Ay, oo.
Parang,
Uh, uh, shout out kay ate. Siya yung gumagawa ng asin dito.
matagal na kami dito.
Uh, ilang taon na ako kayong gumagawa ng asin, ate?
Ah, sa uh, kung ito, eleven years old pa lang po ako. Kasi dati meron kami doon.
Oo.
Bininta na ng pinsan namin yun. Pero almost fifty years hawak ng tatay ko yun.
Mm.
Namatay na.
Ayun.
Dito, lumipat kami rito.
Oo.
Bad din namin yan.
Ah, ito, yung ganito.
Opo. Nilalagay sa drum tsaka sa basket.
Asin pa rin.
Opo. Pero medyo, ano, mahinang, mahinang klase na siya.
Ah.
Ito yung talaga yung puro.
Ayan yung puro talaga, yung sinasalok nyo na yan.
Aha.
Yan, yung mga idol, oh. Yun.
Yung una nag-vlog sa amin ito, wala, umalis eh.
Saan siya nag...
Pumunta na siya ng Canada.
Hmm. Kumusta naman po yung kita nyo sa pag-asin?
Okay lang naman po. Kasi seasonal lang naman po ito.
Kailangan.
Pag tag-araw lang.
Ah, pagka tagulan, wala kayo dito.
Wala na po.
Umuwi na kayo sa,
Sa ano na naman, sa bukid.
sa bukid. Si...
Parang ano lang namin to, parang second crop lang namin din.
Ah, okay. Ayan na nga mga boss. Ito sila. Ito yung
Bata pa ako, nagaganito na ako eh.
ito yung Ano yung proseso ng paggagawa ng asin?
Opo.
Paano? Ayan yun. Ganito pala.
Mas mahirap po yung una. Ang unang proseso po nito, alikabok lang yan.
Oo.
Eh na, yung dito sa kabila, natutunan nila na ano, yung tatay ko dati, natutunan nilang stage by stage na lagyan ng tubig yan.
Oo. Okay.
Para yung grado ng niluluto,
Hmm.
hirap lang ang buhay, pero okay lang.
Sige lang.
Nasanay na po kami dito.
Yan na nga po.
Dito na nakasanayan namin eh.
Ah. Yung mga ano rin pala, bao ng ay ano, ano ng nyog, balat.
Ulit na niyo.
Pwede rin palang panggatong daw yan sa asin mga boss. <clears throat> Ayan. Yun na nga mga boss, no? Nakita natin kung paano gawin nila yung asin dito. Grabe yung mga panggatong nila. Oh. Ang dami. Ayan mga boss. Oh. Ang dami niyan. Ngayon pupunta naman tayo dun sa dun sa bahay nila Ate Marivic, dun sa kanila. Kaya, tara mga idol, samahan nyo kami. Bagong salang ah. <laughs>
Bago, bago.
Oo. Kuya, pag uh, halagang fifty pesos lang, gaano karami yun?
fifty pesos.
Na asin. Kasi hindi naman tayo pwedeng bumili ng isang sako, wala tayong paggagamitan.
<laughs> Oo.
<laughs> Halagang fifty lang mo siguro.
Ba yung plastic mo eh? Kasi ako pwede.
Sa Kaya meron na tumala ng tiniro yan.
Ginapuati siya no sa kabat nira.
Ayan kuya. Ito na yun, fifty pesos.
Oo.
Tingnan, tingnan nyo naman mga boss, oh. fifty pesos yan, pero napakarami na. Tsaka puting-puti talaga yung asin nila. Ayan, oh. Ay, hindi siya, hindi kagaya ng ibang asin na ang lalaki ng ano, ano.
Oo.
Ito talagang para magaspang.
Pag sa dasol, para magaspang yun. Oo, di dito, pino.
Ayan, ito mapino, tsaka maano siya sa kamay.
Hmm.
Okay. Ito yung pinaka-bodega nila rito ng asin. Kita mo naman, tumatambak pala ng ganong karami. Kasi meron dun sa taas eh. Ito siya.
Ang ulam ka pa dito kuya. Oo.
Barungrong.
Si Barongrong. Yun na nga mga idol, galing na tayo dun sa asinan. Puntahan naman natin sila, ano, bahay nila Ate Marivic. Dito sa Anda mga boss, kaya tara samahan nyo kami. Dito na tayo sa bahay nila ano, Ate Marivic. Kasi kuya yung asawa ni Ate Marivic. Ito yung mga manok niya rito. Quality. Yung ganda rin nun, no? Yung gold na yun. Ito yung bahay nila Ate Marivic mga boss. Tsaka yung, ang dami palang gold din, oh.
Oh, maraming gold dito. Win- Winner na yan.
Ayun. Ah, winner na rin yan. Ayos. Yung alaga nilang kambing. Hmm. Panlaban na pala yan. Daming alagang ano nila rito, mga manok, mga boss. Ito, ang ganda rin ito. Dito tayo sa uh, ano, alagang baka nila Ate Marivic. Yung alaga nilang baka dito. Ayan oh. Ito yung mga alagang baka nila dito mga boss. Marami silang baka dito eh. Ewan ko nasaan yung iba. Nandun yung iba oh. Ayun oh. Ay, andito sa likod yung iba. Ayun.